Yo, yo, what's up mga kapatid, mga kamona? Ngayon, meron na naman tayong naispatan dito mula kay Sikat Trends na isang uh, um, nagbabagang balita na naman mga kapatid. Ito ha, Pia Magalona, matagal nang alam ang tungkol kina Francis M at Abegail. Okay, so ayun, uh, matagal na pala niyang alam ito, no? Uh, ang kwento ng uh, istorya about doon sa uh, lumutang na anak ni uh, Sir Kiko, no? Ayan, uh, ito at, at tinawag daw na martir, no? Si uh, si Pia Magalona. Okay mga kapatid, mga kamuna, hindi natin papatagalin to. Intro. Okay mga kapatid, mga kamuna, let's go. Panoodin natin to.
Matagal nang alam ng pamilya ni Francis Magalona ang hinggil sa isyong pagkakaroon nito ng anak sa ibang babae. Pia Magalona, hinangaan ng mga netizens sa pagiging martir nito sa
Mm, so ayun pala. Uh, matagal na pala nilang alam, no? Kumbaga, hindi na pala ito lihim, no? O hindi na pala to uh, iba sa kanila. Kumbaga, alam na pala ng pamilya niya na dun sa about dun sa ano na yon, sa issue na to, no? So ayun mga kapatid, mga kamona, ituloy natin.
marriage nila noon ni Kiko. Narito ang buong detalye.
Okay mga kapatid, mga kamona, yan, kung hindi pa kayo uh, nakasubscribe kay Sikat Trends, ayan, sa, para sa mga sikat na mga news updates, ayan ha, mga mag-subscribe uh, na kayo, Sikat Trends. Okay, tuloy natin.
Viral na pinag-uusapan ngayon ang paglantad ng ex-lover ng yumaong si Francis Magalona, si Abegail Rait, ay umamin sa vlog ni Pinoy Pawnstar na siya ay nagkaroon ng relasyon kay Francis M nung ito ay nabubuhay pa, at ang kanilang pagmamahalan ay nabiyayaan umano ng isang anak na babae na pinangalanan mismo ni Francis na Gail Francesca, hango sa kombinasyon ng pangalan nila ni Abegail.
Aha. Mhm. Mhm.
Ayon sa kwento ni Abegail na isang former flight attendant, nagsimula umano ang pagtitinginan nila ni Francis M nang siya ay nagtungo sa Eat Bulaga bilang isa sa mga audience. Hiningi umano
Guwapings talaga eh, no? <laughs> Lodi.
ni Francis ang number niya at doon na nagsimula ang kanilang komunikasyon
Ayun. So ano pala, no? Alam pala ni uh, Ruby Rodriguez yung ano about this, no? Kumbaga, ito may picture sila eh dito. Kumbaga, alam pala niya 'yon.
hanggang sa nagkaibigan na. Buntis na umano si Abegail nang malaman niyang may dinaramdam si Francis sa kanyang kalusugan. Sa tuwing ito ay nasa kanilang bahay sa Cavite.
Mm.
Inaalagaan niya umano ito at sila ay nakakapag-usap na magpapa-general check-up ang yumaong rapper.
Mhm.
Alam niya umano ang lahat noon dahil nagkakaintindihan sila ni Francis. Nang mga panahong ito ay may mga rumors na ring lumalabas na nagkakalabuan na ang mag-asawang sina Francis at Pia.
Ah, ganun pala 'yon, no? So nagkalabuan pala sila.
Tapos, tsaka pumasok to sa eksena. Parang ganun pala yun. Okay, game. Tuloy, tuloy, tuloy.
At marahil ang pinakadahilan ay nang malaman ni Pia na may ibang babae si Francis. Pero kasunod ng pagkakaroon ng sakit ni Francis, naging matatag si Pia, inalagaan ng asawa hanggang sa huling sandali.
Hmm, yun naman pala.
Ilang buwan matapos pumanaw ni Francis Magalona, taong two thousand nine, lumutang ang mga balita hinggil kay Abegail.
Uh-huh.
Hindi lamang basta rumor ang mga kumalat dahil may mga proof ng kanilang mga sweet moment.
May mga ano eh, litrato eh, no?
Meron ding pictures kuha sa mismong binyag ni Gail Francesca. Isang kopya ng invitation card pa ang nakita natin kung saan mababasa sa information ng mga magulang
Ayun, Francis and Abigail.
ang mga pangalang Francis at Abigail. Isa ito sa mga pinagpiyastahan noong taong two thousand nine. Kalakip ang iba pang mga larawan kung saan makikita si Francis habang karga si Gail Francesca. Dahil dito nagkaroon ng agam-agam ang mga tao hinggil sa pagkatao ni Francis. Ang buong akala kasi ng marami, very loving at faithful ito sa kanyang asawa. Kaya naman marami sa mga fans ang na-disappoint sa balitang ito.
Uh-huh. Uh-huh.
Dahil hot news ito noon, may dalawang showbiz talk shows ang ninais na i-cover ang storyang ito. Pero mismong pamunuan ng Tape Incorporated ng Eat Bulaga ang pumigil na ito ay maipalabas sa media bilang pagrespeto na lang umano kay Francis Magalona na pumanaw na. Kung matatandaan, malapit si Francis sa mga host ng Eat Bulaga.
Uh-huh.
Sila ay mga legit DABARKADS na
Yes, mga DABARKADS, no?
nagkakaintindihan at nagdadamayan. Kaya naman nang pumanaw si Francis, lahat ng host ay naiyak. Sila ang mga gumawa ng paraan para maprotektahan ang imahe ni Francis Magalona.
Uh-huh.
Samantala ang mga kwentong ito ay alam na alam na din pala ng mismong asawa ni Francis na si
Hmm, yun naman pala. Alam naman pala, no?
Pia Magalona. Gayon din ang kanilang mga anak. Naroon ang disappointment at galit sa kanilang pakiramdam, pero dahil may sakit si Francis, ito ay kanilang pinatawad at inalagaan. Ginawa ang lahat para gumaling, pero sa huli binawian rin ang buhay.
Uh-huh.
Matapos lumabas ang balita tungkol kay Abigail, mas pinili na rin nilang huwag magsalita para hindi na madungisan pa ang pangalan ng kanilang padre de pamilya na hinahangaan ng marami. Samantala sa kabila ng lahat ng ito, isang martir na asawa naman ang tingin ngayon ng mga netizens kay Pia Magalona.
Uh-huh. Yun, mga kapatid, mga kamonay, no? Uh, dahil sa isyong to, no? Ayun, dahil uh, sa nangyari, eh, ang tingin ng mga tao ngayon kay Pia Magalona ay isang martir na asawa. Parang ganun yung uh, lumalabas dito, no? Sa balitang ito.
Sobrang mapagparaya umano ito dahil mas inisip niya ang kapakanan ni Francis. Pinatawad at inalagaan hanggang sa huli.
Uh-huh.
Okay mga kapatid, mga kamonay, ayun, na-, nasaksihan natin ang uh, kwentong to dahil uh, yung pala, eh, matagal na palang alam ng asawa ni uh, Idol Francis Magalona yung uh, sitwasyon, no? So, ayun, hindi na bago sa kanila. Kumbaga, um, dahil nga sa nagkasakit si Idol, ayun, uh, inalagaan pa rin niya hanggang sa dulo. Okay mga kapatid, mga kamonay, ayan. So, yan, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe kay Sikat Trends, ayan, mag-subscribe na po kayo. At syempre, mag-subscribe din kayo sa Nimbus T V, ayan, para sa mga more updates at sa mga nagbabaga pang mga balita. Okay mga kapatid, mga kamonay, hanggang dito lang at hanggang sa muli. Paalam! Let's go!